Una sa lahat, sapul sa video ang pagtakbo ng duguang lalaking ito sa barangay Bagong Silang, Caloocan. Ang lalaking yan binaril na pala ng nakamotorsiklong salarin. Hinabol pa siya ng rider hanggang sa tuluyang bumulagta. Naitakbo pa sa ospital ang biktima pero idineklarang dead on arrival. Ang iba pang detalye sa krimeng yan ihahatid maya-maya lang. Magandang umaga ngayong May thirty kasama ang buong puwersa ng News five.
Narito na ang mga umaaksyong balita.
Ihatid namin mula mismo sa Frontline sa umaga.
Sa harap ng fishing ban ng China, Philippine Navy nangakong sagot at suportado ng gobyerno ang mga mangingisdang Pinoy na papalaot sa pinag-aagawang teritoryo.
Pangulong Bongbong Marcos Junior nangakong isusulong ang posisyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea sa gitna ng pagbisita niya sa Singapore.
Hanggang labing-anim na bagyo posibleng manalasa sa Pilipinas hanggang Nobyembre.
Recruitment agency sa Parañaque ni-raid mga aplikante, ikinulong at ginawa pa raw taga-laba ng staff ng agency.
AlasPilipinas nakuha ang bronze medal sa Battle for Third matapos talunin ulit ang Australia sa A V C Challenge Cup.
At motoristang may malasakit sa Rizal, umani ng puri online.
Pinalagan ng China ang pagtutol ni Pangulong Bongbong Marcos sa balak nilang ipatupad na fishing ban. Giit nila ang China ang bukas sa dialogo pero Pilipinas ang palaging naghahanap ng gulo. Ang ating Navy naman nangakong suportado nila ang mga Pinoy na mangingisda na papalaot sa pinag-aagawang teritoryo. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Our last two meetings, uh, an hour and now, decided how, what their, what level their expansion will be.
Bago tumulak pa Singapore kahapon, inamin mismo ni Pangulong Bongbong Marcos na nababahala siya sa fishing ban ng China sa South China Sea. Sakop ng fishing ban ang two hundred nautical miles na Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon sa Pangulo, wala namang bago rito, pero may isa siyang ikinababahala.
There are sometimes there are fishing bans because they are, because it's the season. And this is something that we have actually agreed upon before. But uh, the, the new policy of uh, uh, threatening to detain our own citizens, uh, that is an different, that is an escalation of the situation. So yes, it is now very worrisome.
May fifteen, nang unang ilabas ng China ang plano nitong hulihin ang mga trespassers o manghihimasok sa karagatang sakop ng kanilang teritoryo simula sa Hunyo. Pero giit ng Chinese Foreign Ministry, walang dapat ikabahala ang kahit sino rito basta wala naman daw ginagawang masama. Inalmahan din nila ang naging pahayag ni Pangulong Marcos. Sabay giit na Pilipinas pa nga raw ang laging nambubuyo at nagpapalala ng tensyon sa South China Sea. Gayunman, nananatili raw bukas ang kanilang pinto para makipagdialogo sa atin. Ayon naman sa Philippine Navy, wala pang anumang senyales na manghuhuli na ng mga dayuhang mangingisda ang China. Katunayan, nabawasan pa nga raw ang mga barko nila na umaaligid sa Panatag Shoal. Mula sa limampu't limang barko ng Chinese Militia, Chinese Coast Guard at Navy ng China, labing siyam na Chinese vessels na lamang ang nakitang nasa Panatag Shoal. Hindi na rin daw nakikita ng Philippine Coast Guard ang tinaguriang monster ship ng China Coast Guard na namataan malapit sa Panatag Shoal. Pero sa buong West Philippine Sea, may one hundred twenty-two Chinese vessels pa rin na umaaligid. Sa kabila nito, tiniyak ng Philippine Navy na walang dapat ikatakot ang mga Pilipinong mangingisda dahil mas paiigtingin din daw nila ang pagpapatrolya sa laot. Muli namang iginiit ng Philippine Coast Guard na hindi kikilalanin ng Pilipinas ang polisiya ng China.
As far as our, uh, our country is concerned, we have sovereign rights over these waters. Besides from the fact that the Arbitral Award has identified Bajo de Masinloc as a traditional fishing ground, not just for um, Chinese and Vietnamese, but also for the Filipino fishermen.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Usapang bigas naman, posibleng mabawasan ng hanggang limang piso ang presyo ng imported rice kung babawasan lang sana ang taripa rito. Yan ang sinusulong ngayon ni Finance Secretary Ralph Recto para maging mas abot kaya ang binibentang bigas sa merkado. Ang taripa ay ang buwis na ibinabayad ng mga importers sa gobyerno. At kung maaprubahan na bawasan, posibleng sa Setyembre na maramdaman ng mga mamimili ang bawas presyo sa bigas. Sa ngayon, nasa fifty-two hanggang fifty-four pesos kada kilo ang presyo ng imported well-milled rice, habang nasa forty-nine hanggang fifty-one pesos ang angkat na regular milled rice.
Abiso naman sa mga motorista, magpapatupad na kasi ng panibagong dagdag singil sa toll ang North Luzon Expressway o N L E X sa susunod na linggo. At live mula sa Balintawak, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, magandang umaga. At kailan na ipatutupad itong toll hike at magkano ang itataas?
Andre, sa June four na magsisimula ang dagdag singil sa toll fee sa North Luzon Expressway. Parte ito ng pangalawang tranche ng toll rate adjustment ng N L E X.
Sa open system o mula Balintawak papuntang Marilao, dagdag limang piso ang singil sa Class one, fourteen pesos sa Class two at seventeen pesos sa Class three. Dahil dyan, seventy-four pesos hanggang two hundred twenty-three pesos na ang bagong singil sa toll dyan. Sa closed system naman o yung mula Marilao papuntang Santa Ines, twenty-one pesos hanggang sixty-five pesos ang madadagdag. Sa Subic Tipo naman, dalawang piso hanggang walong piso ang itataas ng singil. Kung babiyahe ka ng end-to-end o mula Balintawak hanggang Santa Ines, twenty-seven pesos ang madadagdag sa Class one, sixty-eight pesos sa Class two at eighty-one pesos sa Class three. Dahil dyan, three hundred fifty-nine pesos na ang Class one habang one thousand seventy-six pesos na ang magiging singil sa Class three. Noong nakaraang taon, ipinatupad ang unang tranche ng dagdag singil sa toll. Habang ngayon taon naman, ipapatupad ang consolidated petitions para sa taong twenty eighteen at twenty twenty. Hinati sa dalawang tranche ang mga dagdag singil para hindi mabigla ang mga motorista. Hati naman ang mga motorista sa dagdag singil. Narito ang kanilang pahayag.
Para sa akin, uh, mabigat na naman po yun. Pasanin ng mga kagaya nito, nagbabiyahe.
In terms of additional, siguro okay lang naman basta meron namang improvement sa service.
Andre, dagdag pa na N L E X, tuwing dalawang taon sila pwede mag-file ng petition for increase dahil sa improvements sa expressway. Sa ngayon, maluwag ang biyahe sa northbound at southbound ng N L E X. Wala ring napaulat na anumang aksidente. Andre.
Maraming salamat, Dave Abuel.
Formal nang iminungkahi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B sa Kongreso na gawing permanenteng public transport ang mga motorcycle taxi. Ayon sa Technical Working Group ng ahensya, lumabas sa pag-aaral nila na ligtas at praktikal daw gamitin ng commuters ang mga motor. Malaki raw kasi ang potensyal nito na makatulong paluwagin ang traffic dahil mababawasan ang mga sasakyan sa kalsada. Sa ngayon, may provisional authority lang ang mga motorcycle taxi na bumiyahe. Pinayagan lang sila sa ilang major cities bilang bahagi ng pilot study ng L T F R B.
Usapang COVID nineteen naman po tayo, itinanggi ng Department of Health na wala silang budget pambili ng COVID nineteen vaccines kontra sa bagong variant na FLIRT. Nag-ugat yan sa isang news article na nagsabing zero budget na ang D O H para sa mga bakuna. Sa pagdinig sa Kamara kahapon, sinabi ng ilang mambabatas na kahit wala sa twenty twenty-four General Appropriations Act ang pondo sa bakuna, maraming pwedeng pagkuhaan ng, o pagkuhanan ng pondo tulad ng Quick Response Fund. Ayon naman sa D O H, meron silang budget na inilaan para sa bakuna. May pondo rin daw silang sakaling magkaroon ng health emergency dahil sa bagong COVID nineteen variants.
We have so many funds at D O H, even from the Con- CONAP in twenty twenty-three and the current. If there's a need to provide something for the emerging COVID variant, we can always make some modifications within our budget.
Weather, weather update naman po tayo mga kapatid, sampu hanggang labing-anim na bagyo raw ang posibleng pumasok sa bansa simula Hunyo hanggang Nobyembre. Ayon sa PAGASA, sa Hunyo raw posibleng pumasok ang isa hanggang dalawang bagyo. Maaari ring makaranas ng mas mataas sa normal na pag-ulan ang ilang lugar lalo na sa huling tatlong buwan ng taon dahil naman sa La Nina. Kahapon lang, inanunsyo ng PAGASA ang pagsisimula ng panahon ng tag-ulan. Idineklara yan matapos ang pagdaan ng bagyong Aghon at pag-iral ng habagat na nagdala ng maulang panahon sa malaking bahagi ng bansa. Sa kabila niyan, posible pa rin daw ang monsoon breaks o ilang araw o linggo na walang pag-ulan.
Ang basis po ng mga ng tag-ulan ay mga pag-ulan dito sa may western section ng bansa. So ibig sabihin, uh, doon mas madalas magiging uh, ang mga pag-ulan.
Nasa Singapore na si Pangulong Bongbong Marcos para makipagpulong sa iba't ibang leader na dadalo sa Shangri-La Dialogue. Live mula sa Singapore, nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña. Gerard, ano ba ang inaasahan na schedule ng Pangulo ngayong araw dyan sa Singapore?
Ruth, matapos nga yung kanyang pagbisita sa Brunei ay diretso na agad dito sa Singapore si Pangulong Bongbong Marcos. Naimbitahan kasi siya sa isang pagpupulong ng mga lider para talakayin yung mga issue na may kinalaman sa seguridad. Kahapon bandang alas singko ng hapon dumating dito sa Singapore si Marcos. Sinalubong siya ng mga opisyal ng embahada rito at ilang dignitaries mula sa Singapore. Malaking bagay raw ang pag-imbita kay P B B M sa Shangri-La Dialogue. Bukod kasi sa ito ay tinuturing na isa sa mga prestihiyosong pagtitipon ng mga defense minister mula Asia Pacific, si Pangulong Marcos din ang unang presidente ng Pilipinas na naimbitahan. Sa event, magbibigay ng keynote address ang Pangulo na siyang magtatalaga ng direksyon kung paano ang magiging diskusyon sa mga tatalakaying issue. Marami na rin daw uh, posibleng pag-usapan kaugnay sa mga patakaran sa seguridad gaya ng artificial intelligence at climate change. Bukas naman nakatakdang magkaroon ng bilateral meeting si P B B M kasama ang bagong Prime Minister ng Singapore na si Lawrence Wong.
To be born after independence. Almost all my colleagues in the four P P were also born after nineteen sixty-five.
Makakausap din ni P B B M ang Prime Minister ng Lithuania. Samantala, nakatakda naman makipulong si Defense Secretary Gil- Gilbert Teodoro at Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa kanilang mga counterpart dito. Ruth, uh, puro private meetings muna ngayong araw si Pangulong Bongbong Marcos at bukas yung kanyang speaking engagement sa I S, uh, I I S Shangri-La Dialogue. Ruth.
Maraming salamat, Gerard de la Peña. Susunod, suspect sa road rage sa Makati, binaril daw ang biktima kahit wala namang kumprontasyon na nangyari.
Lalaki sa Caloocan, hinabol at binaril ng nakamotor na gunman.
At recruitment agency sa Parañaque, ginagawang katulong at ikinukulong pa raw ang mga aplikante na di agad nakakabayad sa singil nilang fee. Yan at iba pang mga balita at impormasyon sa pagbabalik ng Frontline sa Umaga.
I-inquest na para sa kasong murder ang motoristang bumaril sa kapwa niya motorista sa Makati. Ang sospek itinumba ang biktima kahit walang away na nangyari. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Matapos ikulong ng magdamag sa custodial facility ng Makati Police, isa sa ilalim na sa medical exam at inquest proceedings ngayong araw ang sospek na bumaril at pumatay sa nakagitgitan niyang motorista sa Makati City. Kahapon, iniharap na sa media ang sospek na isang negosyante. Sa kuha ng C C T V sa may Ayala Tunnel nitong Martes, nakunan pa na magkalapit ang luxury car at multipurpose vehicle. Bago pa man maghiwalay ang dalawang sasakyan, ay pinagbabaril na pala ng sospek ang biktima. Nasawi ang biktima na kinilalang si Aniceto Mateo Junior, animnapu't limang taong gulang at isang family driver. Ligtas naman ang kasama niyang kasambahay at pitong taong gulang na anak ng kanilang amo. Dahil naman sa kuha ng C C T V sa krimen, naplakahan at natunto ng sospek sa pinagtataguan nito sa Pasig. Bukod sa baril na ginamit sa krimen, doon din nakita ang luxury car na nasapul sa video. Sumailalim na sa paraffin test ang sospek at nagpositibo sa gunpowder nitrate. Positibo namang kinilala ng kasambahay na testigo sa krimen ang sospek. Sa pahayag ng kasambahay, simpleng away trapiko lang ang pinag-ugatan ng lahat.
She is telling that uh, merong uh, gitgitan sa kalsada. So that shows yung uh, motive. Mabilisan lang yon. According to uh, yung yaya is uh, upon exit dun sa going to EDSA Kalayaan coming from B G C going to the tunnel of uh, EDSA southbound.
Ayon naman sa manugang ng biktima, pauwi na noon ang biktima sa Alabang. Wala ring komprontasyon na nangyari.
Yung time po na yun kasi pauwi na po sila, galing po sila nagsundo sa bata, sa anak ng amo nila. Sinabi na ng yaya na, "Chong, ano, pinipitpit tayo," sabi niya ganyan, "eh, nasa tamang lane naman tayo." Hindi daw po umiimik lang si Papa, nagda-drive lang po siya. Tapos siguro daw po yung ano, parang gusto niyang lumusot. Yun daw po. Nagulat na lang sila, yung yaya na may tama daw po si Papa.
Nagsampa na ng kasong murder ang pamilya Aniceto laban sa sospek. Kahapon, lumuwas na patarlak ang pamilya ng napatay na driver. Doon kasi nila ibuburol ang labi ng kanilang padre de pamilya. Hanggang ngayon, di nila matanggap ang mapait na sinapit nito.
Bakit niya po nagawa sa tatay po namin yon? Walang kalaban-laban ginawa niya yung ganun.
Desidido naman silang panagutin ang sospek sa krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Sa pamamaril din, napatay ang isang lalaki sa Caloocan. Ang habulan ng biktima at salarin nasa pulpa sa C C T V. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Sa kuha ng C C T V makikita ang pagdaan ng isang motorcycle rider sa isang eskinita sa barangay Bagong Silang, Caloocan kahapon. Ilang saglit lang, biglang nagpasukan ng kanilang bahay ang mga residente matapos makarinig ng mga putok ng baril. Sunod namang dumaan ang isang lalaki na duguan at tila hinahabol ang rider. Nakunan pa ng ibang C C T V ang habulan nila hanggang sa tuluyan ng bumulagta ang lalaking nakaitim. Kinilala ang biktima na si Eliel Dionisio, trenta y sais anyos. Naitakbo pa siya sa ospital pero hindi na umabot ng buhay. Nagtamo ng tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan si Dionisio. Sa investigasyon ng Caloocan Police, lumalabas na sa tapat ng isang sari-sari store pinagbabaril ang biktima. Apat na basyo ng bala ang narecover sa crime scene.
Bali nakarinig sila ng ilang putok, tapos yun yung nakita niya tumakbo na yung tang, ang tao, tapos doon na bumulagta.
Inaalam pa sa ngayon ang pagkakilanlan ng suspect at kung anong motibo sa krimen. Binabacktrack na rin daw ang mga C C T V malapit sa lugar.
Sa ngayon, uh, marami kaming mga anggulong tinitingnan pero hindi pa rin namin masabi. As of now, continuous pa rin talaga yung uh, investigasyon namin at pagkalap ng mga ebidensya.
Hustisya naman ang hiling ng pamilya ng biktima, lalo't wala silang maisip na dahilan kung bakit itutumba ang kanilang kaanak.
Sa akin masakit talaga dahil hindi ko tanggap na ako, sa anak ko mauna sa akin. Ang sa akin lang, hindi, ang, ang ano ko lang yung makamit na ng hustisya ang anak ko kahit papaano yung pangyayaring ganyan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News five.
Nadukutan na, nagkautang pa. Yan ang sinapit ng isang senior citizen sa Maynila. Ang natangay kasing credit card ng biktima, ginamit ng mga suspect para mag-shopping spree. Nasa frontline ng balitang yan, si Faith Del Mundo.
Gusto ko tulungan yung nanay ko. Pero wala kaming magawa.
Napaiyak na lang si Crisping habang ikinikwento sa News five kung paanong nadukutan ng senior citizen niyang nanay sa isang mall sa Maynila noong nakaraang Biyernes. Kasama raw ng caregiver niyang nanay ang alagang pasyente nang mangyari ang krimen. Napansin na lang daw ng biktima na nawawala na ang kanyang pouch. Laman nito ang seven thousand pesos cash, mga I D, cellphone at dalawang credit card.
Nagpapanik si mama. Pero sabi nga niya, tinatry niyang wag mag-breakdown kasi syempre mag-isa lang po siya nun eh.
Ang mas nakapanlulumo, ginamit ng kawatan ng credit card. Umabot sa higit kumulang two hundred thousand pesos ang nagastos ng suspect. Kabilang daw sa binili ng kawatan ang isang mamahaling cellphone.
Hanggang ngayon po nga, nagpupuyat ako para tingnan kung baka pinost sa Facebook Marketplace yung binili na iPhone.
Pinaghahanap na ngayon ang suspect na maaring maharap sa reklamong paglabag sa Access Device Regulation Act. Paalala naman ng mga pulis sa publiko,
Bantayan natin sarili natin at saka yung ating mga gamit, yung mga importanteng gamit natin. Kung sakaling kayo po ay holders ng mga credit cards at ito po ay nawala o ito po ay nanakaw, i-report nyo po agad dun sa inyong bangko para po ito mapahold.
may paalala rin sila sa mga establishmento.
Na dapat tignan natin, uh, hingan natin ng mga valid I Ds yung nakikipag-transact. At uh, checkin natin, sabi nga natin, ingatan din natin syempre yung ating mga kababayan na may mga ganitong mga card.
Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Nailigtas ng mga tauhan ng N B I ang ilang aplikante ng isang recruitment agency sa Parañaque. Ang mga biktima, bukod sa ikinulong, ginagawa pa raw katulong. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
So may karapatan kayong manahimik, lahat yan.
Hindi na nakaporma ang mga taong ito sa tanggapan ng isang recruitment agency sa Parañaque nang salakayin ng mga tauhan ng N B I Cybercrime Division dahil sa mga sumbong na may mga nakakulong umano ritong aplikante ng agency.
Kung ano man ang sasabihin nyo ay maaaring gamitin laban sa inyo kahit anong man. So, sa N B I po kami, Cybercrime Division. Inaaresto po namin kayo sa kasong illegal recruitment. Ayaw nyo paalisin yung ibang mga ano nyo, aplikante nang hindi nagbabayad. Hinuhold nyo yung mga passport, ibang travel documents.
Siyam na tauhan ng recruitment agency ang inaresto. Nasagip naman ng labing limang aplikante. Isa sa mga na-rescue ang dalawamput apat na taong gulang na si Marie. Kwento niya, mag-iisang buwan na siya sa agency. Pinangakuan daw siya ng trabaho bilang domestic helper sa Saudi. Pero kailangan daw muna nilang dumaan sa training. Kaya ang siste, pinaglilinis sila at pinaglalaba ng mga personal na damit ng mga tauhan ng agency.
Pinakakuan kami talaga na okay yung lahat, tapos yung ano ba, yung agency namin okay, tapos okay kami sa labas, sa ibang bansa. Tapos yung naranasan namin yung palilinisin kami sa buong accommodation. Kasi sabi lang sa amin, kasama daw yun sa training.
Bukod kay Marie, may iba pa raw na limang buwan nang hindi nakakaalis. Bantay sarado sila kapag lalabas sa agency. Ayon sa N B I, nakararanas din ng pang-aabuso ang mga aplikante habang nakakulong sa tanggapan ng agency.
There were allegations also that these victims' passports and other travel documents were being withheld in the fear that they will be reported to the police if they run away and will be blacklisted in the recruitment agencies.
Inihahanda na ang mga kasong isasampa sa mga tauhan ng agency. Paalala naman ng N B I sa publiko, maging mapanuri at huwag basta-basta maniniwala sa mga alok na trabaho sa ibang bansa. Mas mainam daw na i-check muna kung lisensyado o lehitimo ang papasukang recruitment agency para hindi maloko. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Samantala, isang patay matapos maipit sa makina ng isang eroplano sa isang airport sa Netherlands. Ayon sa airline, nangyari ang insidente habang inihahanda ang flight papuntang Denmark nitong Miyerkules. Palaisipan pa rin kung paano napunta ang biktima sa loob ng engine. Pero marami raw ang nakakita at nakarinig ng kainin ng makina ang biktima. Inaalam pa kung empleyado ba ng airport ang biktima o sibilyan. Patuloy ang investigasyon sa insidente. Susunod, AlasPilipinas, tinalo ulit ang Australia para makuha ang bronze medal sa A V C Challenge Cup.
Semifinals match ng Meralco Bolts at Barangay Ginebra sa P B A Philippine Cup nauwi sa Do or Die Game seven.
Viral ngayon, di lang isa, kundi dalawang good deed ng isang motorista sa Rizal. Tuloy-tuloy lang ang paghahatid namin ng balita at impormasyon dito sa Frontline sa Umaga.
Muling pinataob ng AlasPilipinas ang Australia para sa makasaysayang bronze medal sa A V C Challenge Cup. Dominante ang naging panalo ng mga Pinay na tatlong sets lang ang kinailangan para magwagi. twenty-five twenty-three, twenty-five to fifteen at twenty-five seven. Ito ang unang medalya ng Pilipinas sa isang A V C-sanctioned na torneo sa loob ng animnapu't tatlong taon. Kasunod nito, nakalinya para sa Alas ang isang exhibition game sa South Korea sa June seven. Bahagi ito ng paghahanda nila sa F I V B Challenger Cup sa Hulyo, kung saan mas malalakas na mga koponan ang makakatapat nila.
Magkaka-Game seven pa ang P B, uh, P B A Philippine Cup Semifinal Series sa pagitan ng Meralco Bolts at Barangay Ginebra Gin Kings. Kasunod yan ang panalo ng Bolts sa Game six, eighty-six to eighty-one. Umamba ng comeback sa bandang dulo ang Ginebra pero kinapos na sila sa oras. Nagpakawala ng eight one run ang Meralco sa simula ng fourth quarter, dahilan para bahagya silang makalamang. Dadayo sa San Jose City sa Batangas ang dalawang koponan para sa Game seven bukas. Naghihintay sa kung sinong mananalo sa kanila ang San Miguel Beermen.
Talaga namang good vibes ang hatid ng kwento ng isang Good Samaritan sa Rizal.
Eto kahit kasi uwing-uwi na, aba nagawa pa niyang tumulong sa mga nadaanan niya sa biyahe.
Mm. At dahil pinairal niya ang puso imbes na init sa ulo sa kalsada, di ba, yung mga road rage, eh plus, plus, plus point siya sa mga netizens.
Mm.
Pauwi na galing ng trabaho si Jonas nang may maabutang aso na nakahiga sa gitna ng kalsada. Akala raw niya kasi injured ang aso kaya binuhat niya ito at itinabi sa bangketa. Pero yun pala, drama lang ang paghiga ng aso sa kalsada.
Pagkalapag daw kasi sa kanya ni Jonas sa bangketa, eh bigla na lang itong tumawid.
And
Pero di lang yan ang baon niyang kwento pagka-uwi. Pagkatapos kasi ng asong nakaharang sa daan, may nadatnan naman siyang tumirik na sasakyan.
grabe talaga si Kuya. Kaya naman bumaba si Kuya Jonas para tulungan ang mga taong magtulak ng sasakyan. Ayon sa post ni Jonas sa Facebook, sabik na sana siyang magpahinga pero ang daming aberya. Naisip daw niyang tumulong para mapadali ang daloy ng traffic, di lang para sa kanya, kundi para sa lahat. <laughs> Ang cute nung dun sa aso eh.
Oo, pineke pala siya.
Kaya nga eh.
Oo.
<laughs> Isa prank.
Pero yes.
Pero maganda yung thought niya na hindi lang para sa sarili, pero para iwas aberya sa lahat, di
Mm, naman.
Saka minsan pag gumagawa ka ng maganda sa kapwa, gumagaan din yung loob mo.
ba?
Tama, nawawala yung pagod mo.
Ah. Oo.
At yan po ang mga impormasyong dapat ninyong malaman.
Mga balita para sa may alam at may pakialam.
Kami ang inyong mga kasangga sa Frontline sa Umaga.
Ito naman ang mga dapat abangan sa inyong paboritong morning kasalo, ang Good Morning Kapatid. Game on tayo for fun this Thursday.
Mo talagang gusto namin nung kumukuha kami ng energy.
Itutuloy natin ang house tour sa pinakasikat na impersonator ng ating Queen of All Media na si Kris Aquino.
Nag-host ng championship. Yung tingin ng mata, yung gano'n, yung mga pilantik ng ulo.
Yan, ganyan. Oo, gumaganon.
Yes, and of course, the laugh. <laughs> Ganon, 'di ba? Dami ako talaga.
I-extend pa natin ang saya kasama si Chino Liu, A K A Kris Aquino.
And matao akong tao.
Isa pa.
<laughs> I love it.
Hindi masakit sa lalamunan?
Ganon. No.
Silipin pa natin ang ilang pang bahagi ng kanyang happy place sa pagbisita roon ng ating Mama Dims sa May Bahay.
Ay, hindi pwede yan kasi pinaupahan ko sa apartment.
Usapang bahay pa rin, lalo na sa mga nagpapaupa ng tirahan.
Tsaka wala naman kayong ni-report na ganyang kaso, ma'am.
Paano kung pinagbabayad ka ng tenant sa mga pinarepair nila sa iyong unit?
Kailangan niyong bayaran yan kasi babae po kayo.
Ang reklamo pa,
Attorney, pwede bang tumanggi ang landlord na ibawas sa upa ng tenant ang ginastos niya kung may pinarepair? Legal ba to?
ang sagot dyan ni Attorney Buko, alamin sa Legal Ba To? O sa mga naaaliw sa sugal, kalma! Dahil baka hindi nyo namamalayan, naaadik na kayo. Ang masamang epekto nito sa ating kalusugan, ipaliliwanag sa atin ni Doc Dex Macalintal sa Sabi ni Doc. Malinamnam, malasa, at siksik pa sa mga sahog. Original na Pinoy Pride Dish, ang Kapampangan O G ulam na sisig. Pasok yan sa Best Pork Dishes in the World ng Taste Atlas. Tikman natin ang patok na sisig ng nakilala naming negosyo. Abangan yan mamaya. Para naman sa dagdag na kulit, maglalaro tayo ng charades. Pero walang kamay, tunog-tunog lang. Narinig mo ba yun?